Hello mga paps. So for today's content ay magbibigay ako ng aking sariling review para sa ating Sniper 155. Yung aking karanasan, yung mga nagustuhan ko sa kanya at mga hindi ko gusto. Bago yon mga paps, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, hit the notification bell. So ito na nga mga paps, unahin ko natin yung hindi ko gusto sa ating Sniper 155. Meron lamang akong dalawang hindi gusto sa kanya mga paps. Una doon, yung kalampag ng fairings. Yung fairings niya sa unahan mga paps, makalampag na kahit nakasuot ka na ng helmet eh, naririnig mo. Lalo pag nadaan ka sa lubak na kahit maliliit lang. O, pangalawa mga paps na issue ko na hindi ko gusto sa kanya, yung init ng makina. Sabi ng iba, normal lang daw yon. Kahit naramdam ng binti natin ang init. So far yun lang naman ang mga hindi ko gusto sa kanya. So punta na tayo sa exciting part mga paps. <laughs> Ang gusto ko sa kanya mga paps, yung overall looks, which is kahit sino magagandahan sa ating Sniper 155. Yung tipong mapapalingon ka talaga pag may dumaan na Sniper 155. Isa pa sa gusto ko yung performance. Lakas ng makina niya mga paps. Dagdag ko pa sa mga gusto ko sa kanya ay ang driving position, which is relax mga paps. Relax ang driving position kahit na long ride ito mga paps. Hindi ka basta-basta mapapagod o hindi basta-basta mangangalay ang braso mo. So, yun lang mga paps. Salamat sa panonood. Please subscribe to my channel, Ka Junjun. Ride safe mga paps. Thank you.